What's up mga kahasang, no? So ayun, medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload. Siguro mga mahigit 1 week. At ayun, medyo nagiging busy ako. So ayun, gusto ko lang gumawa ngayon ng video at nagkaroon ako ng oras kasi ayun, may mga nagtatanong kung magkano yung inabot talaga ng bagong setup natin, itong dinagdag na natin na to. So explain ko sa inyo yung mga ginastos ko dyan, kung ano yung mga kailangan, tapos mag-update din ako ng konti. Ayun, mamaya alis ulit ako, so <laughs> medyo nagmamadali na naman tayo. So yun guys, no, naisabi ko na noon kung magkano yung ginastos natin dito unti-unti, pero baka hindi nyo pa naalala o hindi nyo napanood yung ibang video kasi ano, hiwa-hiwalay natin yung ginawa. So all in all, ito yung dinagdag natin, no, itong stand na yan pati hanggang doon sa 20 gallons. So originally ang plano dyan hanggang taas, pero hindi pinalagyan ni Mrs. So hindi na ako gumastos ng aquarium dyan tsaka doon, dapat 20 gallons pa yan. So dito tayo gumastos dyan. Unang-una pinagawa ko yung stand dahil yun naman talaga dapat. Gumastos ako ng mga around 6 to 7,000, no? Hindi ko lang sure kasi nagpagawa ko nito, sinabay ko tong ano, itong ano namin, pader namin dyan. So all in all kasi 15,000 yun. Pero tingin ko ito eh umabot ng 7,000. So yung materialis niyan, tsaka yung pintura niya, ayun siguro yun. Yung materialis, yung pintura, yung labor, 7,000 yun. So 7,000, tapos bumili ako ng mga aquarium. So itong aquarium natin, 10 gallons yan na pinasadyaan kong malagyan ng divider. So ang plano ko kasi talaga dyan eh maraming guppies o kung ano man. Pinalagyan ko ng divider gaya nung setup natin doon. So mas mahal ko to nakuha. Usually kasi pag wholesale price sa kinukuhanan ko, 350 ang 10 gallons. So nilagyan nila ng divider, 400 yan. So 400. Tapos bumili ako ng 10 piraso ata ito. So 4,000. Tapos yung dalawang 20 gallons, kuha ko 800. So halos 5,000 din pala, no? So ayun, 7,000 sa stand, 5,000 sa tanks. Tapos yung filtration natin, meron ako dito ang pump, 1,000 ang bili ko dito. 1,000. Tapos yung atong filter natin, medyo mahal din yan guys kasi ang dami niyan, bawat slot.
So yung filter natin, umabot din siguro ng 500. Tapos itong tube tsaka itong mga controller tsaka mga hose, umabot din ng 500. So kung kukumpute natin, no, 7,000 plus 5,000, 12,000 plus pump 13, tapos yung ano 14. Sama na natin yung 500, mga 14,500 to 15,000. Ito lang yun guys, no. Ayan. Ito lang yun. Wala pa yung ano dyan, wala pa yung mga laman dyan. So ayun, ang tingin ko lang medyo napamahal ako doon sa stand. Hindi ko sure, no. Pero tingin ko napamahal ako sa stand eh. Kasi kung bibili ka ng stand, ay kung bibili ka ng materyales ng stand, siguro around 3 to 4,000 lang yan. Kung marunong kang gumawa. Pero hindi kasi ako marunong, kaya nga pinagawa ko sa iba. So umabot siya ng 7. So all in all, itong set na to, eh, gumasta ako ng mga 15,000 dyan. Ganyan karami na yan, kasama na yung background. Pero may kulang pa yun guys, no? Kasi wala pang ilaw yan. So lalagyan ko ng ilaw. Pag nilagyan ko siya ng ilaw, siguro gagastos pa ako ng mga 500 para do sa ilaw natin. Tapos yun nga pala, no, yung pump na yun, malakas yun guys, umabot yun hanggang dito na hindi naman kasali to sa bagong mga paggawa natin. So umabot siya dyan. Sulit na sulit din ako do sa 1,025 watts na ano, na reson ang gamit ko dyan. So ayun, medyo mahina lang siya do sa bandang dulo na, pero ano naman, magbababol naman lahat. Ayan o. Nagbababol naman ng ganyan. Malakas-lakas din. So yun mga kaasang, no, kung mapapansin nyo, ang konti na ng laman, no. Dati bumili ako ng ano, ng mga pang-stock dyan. Pero ayun nga, hindi pa ako nag-restock ulit kasi ano, aalis kami ngayong Holy Week. So hindi ako nag-stock pa nag-restock ulit kasi baka mapabayaan natin, no, dahil nga alis tayo. So ang laman lang nito yung mga guppies. So ito mga available ko mga guppies. Pinopost ko yun sa aking page sa Facebook. So yan, may mga guppies tayo dyan. Tapos may mga danios pa tayo, barbs, molly. Naubos yung molly natin, no, kasi mabenta talaga. Dalawang piso lang kasi yung molly sa akin. Tsaka ito. 5 piso lang kasi yung mga molly. So yung mga bata, eh talagang yun yung binibili nila. Tapos yung mga balloon molly natin, mura lang. Mga cichlids. At yun, mga tetra. Pero yun nga, no, nagbago yung isip natin kasi medyo nahirapan din ako na ano, na yun nga, na mag-open ng as in shop na parang pet shop dati, parang gano'n. So, ang plano ko ngayon is mag-alaga na lang ulit at pagparami ng mga guppies. So, yun na lang mga guppies ulit ang ititinda natin, yung mga mapaparami natin. Pero maglalagay pa rin ako yung mga mabebenta, yung mga molly lang, tapos yung mga tetra, yan kasi yung ano. Pero hindi ko na ito pupunuin ng mga isda na galing sa iba. Ayan, may mga koi pa nga pala ako dito, tsaka hammerhead. Ayan, nilagay ko dyan sa taas. So medyo matumal kasi talaga ngayon ang pag-iisda. At yung guppy pa rin talaga ang bumibenta sa akin dyan, kahit ano, kahit pa ano lang, pa isa-isang pair, dalawang pair. Tsaka ano, guppies talaga ang ano, Madali alagaan. Hindi kagaya ng mga molly kasi yung mga molly minsan pag yun, masyadong mainit, may mga namamatay na molly dito. Kaya ang bilis din maubos nun eh. So inisip ko na guppies na lang kasi medyo matibay talaga ang guppies. Saka itong mga to, yung mabebenta rin naman yung mga yan. So yun mga kahasang, no, may mga nagtatanong din pala, no, kamusta na yung farm natin, kamusta na yung kahati ko doon. Actually, yung kahati ko doon, medyo nahiya rin kasi ako kasi napapabayaan ko talaga dahil medyo nagiging busy ako ngayon. Ang ginawa ko, binili ko yung sale, yung ano niya, yung stocks niya, yung ano niya, yung share niya mismo, binili ko. So binayaran ko siya ng cash at ayun, 100% na nasa akin ulit yung farm sa Biñan. So ang mangyayari doon, kung makakapunta ako doon, eh, ayun, makakuha tayo ng mga isda. At yung massive breeding na plano natin dati, baka hindi ko na rin magawa siguro ngayon yun. Pero lalagyan ko pa rin ng mga isda. At actually marami pa rin naman talaga isda doon. So pipilian ko lang ng pipilian. Tapos magbabawas siguro ako ng mga strain ng guppies. At magre-reset ng mga strains doon kasi may mga napabayaan din tayong strains. At meron din tayong mga, alam mo yun, mga tubs na walang laman doon na hindi ko talaga mapuntahan eh. Medyo ang hirap ng schedule ko ngayon. So ayun, abang-abangan nyo na lang guys yung mga i-update ko na kung ano yung magiging available. At ayun, balik tayo sa pagbebenta ng guppies. So yun mga kahasang, no, para sa mga gustong mag-open ng shop, no. Yun nga, binigyan ko lang kayo ng idea kung magkano talaga yung nagastos ko dito. Actually, ito lang yun guys, no. Ito lang, 15,000 yan. So ito, mga 10,000 pa mahigit yan. Tapos ito, mga 10,000 pa mahigit yan. Ito, mga ano rin, mga, ayan, mga 5, mga 5. Kasi ano to eh, 1.5 ang isa nito eh. So mga 7,000. Ito pala medyo mura lang. Mga ano lang yan, mga 3 to 5,000. So magastos talaga pag magsisimula ka ng shop. Pero pag shop kasi hindi mo naman kailangan ng sobrang daming ano, lalagyan. Pwede naman dyan isang ganito lang. Ako kasi ano eh, nagsha-shop ako tapos nagbe-breed ako eh. Kaya mas marami kasing kailangan talaga pag ano, pag magbe-breed ka ng isda. So ayun, marami akong option. Pwede akong magtindahan, pwede akong mag-breed lang. At yan, depende naman sa inyo kung ano yung kaya nyong gawin. Kung i-full time nyo, pwede tindahan. Pero kung ano lang, kung part-time, part-time lang, pwede na yung may ganyang setup ka sa bahay, no? Tapos, ayun, mag-breed ka ng guppies, mag-breed ka ng flowerhorn, kung ano yung gusto mong i-breed na ano. Alam mo yung hobby lang talaga. Eh, ayun, yung kagaya nga ng guppy, no, ang daming bumibili, tapos ano, napakadaling ibenta, napakabilis dumami. So, ayun, isa sa mga ano, sa mga nire-recommend ko kung gusto mong kumita sa pag-iisda, guppy ang ano, mag-start ka sa guppy. Kasi ang daming ano niyan eh, ang daming option, ang daming pagpipilian, ang daming kulay, ang bilis talaga dumami niyan. Ang dami kong guppy. Siya, mga binebenta ko to, HB Red, Albino Full Platinum, May sangkay swordtail pa ako dito. Tsaka yung pulang swordtail natin, napakarami. So yun, nag-update lang naman ako. At ayun, may lakad pa ako mamaya. <laughs> Alis na naman tayo. So ayun, hanggang sa susunod na video. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out.